Magandang hapon, Kap.
Magandang hapon din po at magandang hapon po sa lahat ng mga tagapakinig ng radyo ng nating Guimba.
Opo, aalamin po namin, natapos na po ba yung turnover ng mga kagamitan dito sa inyong pamahalaang barangay?
Opo, natapos po nung after po ng nung November 9 po, after po ng oath-taking namin ng turnover ceremony, kinabukasan po ng umaga, tinurnover po ni ex-kapitana yung mga lahat po ng kagamitan dito.
Yung mga kagamitan. Ayan. Pwede po malaman ano-ano po yung mga kagamitan ng ating pamahalaang barangay?
Opo, dali lang po at babasahin ko po. Ano po. May ito lang po kasi yung binigay sa akin. Pinicturean ko na lang po bago ako papirmahin nung nag-turnover. Kaya babasahin ko na lang po. Ito po, ipapakita ko lang po. Yan lang po yung, ano, yung papel na pinagsulatan ng turnover. Ang itinurnover po nila, CCTV, yan po, CCTV, internet, barangay service, mayroon po yung van po yon. May papeles naman po yon. E-bike, barangay patrol, yung pong motor po natin dyan na puti. MTB, mayroon po yung pinangahakot ng basura. Ladder to. Generator, mayroon na po yung generator andyan po. Saka dalawang tent po ng mahal kong Guimba ba yan? Saka po yung conference table, ito po. Saka 15 pesos po, 15,000 cash po na para po sa baranggayan. Yun lang po, yung itinurnover sa amin.
Kap, pwede po matanong hinggil po doon sa sasakyan kasi nabanggit niyo po sa amin na isa sa mga programa po ninyo ay yung ihahatid niyo po yung mga estudyante ninyo na nag-aaral sa San Andres.
Opo.
Doon po ba sa van? Ano po yon? Ilang seater po yon?
Sa ano po, kasi malapit lang naman po, kaya sa patrol na tricycle na lang po namin ihatid.
Patrol tricycle.
Nag-start po nung Lunes lang, na yung trial lang po nung Lunes. Kaya lang po, kulang po ng isa, kaya yung kulong-kulong ko na po na isa yung pinapagamit ko.
Ilan po ba yung kolong-kolong ng barangay?
Eh, isa po yung ano nun, yung kulong-kulong. Tapos, before po na mag-issue ng patrol po na kulong-kulong, mayroon po kasi kami dating service dito. Yun naman po, ang sabi naman po nung nag-turnover ng nakaraang administration, eh, personal naman daw po niya nagamit yun. Kaya hindi po namin alam kung Kaya po isa na lang yung ginagamit namin.
Ah, So, yung dating nakikita pong kolong-kolong dito, lumalabas ay personal na gamit po ni Kapitana.
Gamit po nung nakaraang administrasyon. Opo. Yun po naman yung pagkasabi niya. Kaya po ang...
Kaya ibig sabihin, ang barangay ay nagkaroon lamang ng kolong-kolong nung nagbigay ang munisipyo.
Opo, yung pong puti na...
Noon lamang po.
Opo. Pero bago po nagbigay, mayroon na pong ginagamit dito na isang kolong-kolong na ano po, pinangahakot ng basura yata noon.
Kolong-kolong. Pinahakot.
Opo.
Nakatatak naman po barangay.
Ala po nakalagay.
Wala, wala.
Opo.
Ayan. Opo. So ito po yung sa ngayon isang kolong-kolong ninyo at yung sarili ninyong sasakyan ang
Opo, isang kolong-kolong. Pinangahatid po sa ano.
sa mga estudyante.
Opo.
Ayun. Nako, naalala ko po yung nakatapos lamang po yung anihan eh, ano po ba? Di ba bago mag-election eh, nagkaroon po ng anihan at hinihintay po sa mga barabarangay yung pong relief na manggagaling po doon sa nakolekt ng buwis ng repair.
Opo, opo.
Meron po ba kayo schedule ng pamamahagi ng relief?
May maganda po yung katanungan niya po na yan, sir. Mainam po yan at sabi ko pa rin po sa aking mga kabarangay na wala po kaming natanggap ni sa singkong duling magmula po sa nakaraang administration dahil nung mga nagtatanong po ng mga kabarangay ko kung nasaan na daw po yung para sa kanila. Kasi po inaasahan po ng mga kabarangay ko yon.
Opo.
Eh sabi ko naman, pasensya na kayo kasi wala namang itinurn over sa amin nung nakaraang administration.
Hindi po ba nakapag-kolekta sa mga nag-repair?
Opo, sila po kasi ang ano, no, nung bago po eleksyon kasi, sila po yung nangunguleksyon. Nung matapos na po, nung ano po, ang pangungulekta po yun nung anihan eh, nagkaanihan po ng September hanggang October po. Nung bago mag-eleksyon po, tapos na po yung anihan.
So, nangolekta naman. Opo.
Kaya bali sila, sa kanila pa po yung responsibilidad doon dahil sila po ang naniningil noon. Kaya lang po, sa nakakayaman pong ikwento, eh, talaga pong wala namang itinurn over sa amin kahit singkunduling.
Ayun. Kahit man lang libro noong mga nakolekta, wala po.
Wala po sir, wala po.
Eh, halimbawa, logbook, ng mga, halimbawa, mga kaso dito, meron po bang na-turn over na anumang mga dokumento?
Kagaya sa nung sinabi ko kanina, eh, ito lang po yung pinakita ko sa inyo. Kung ano man po yung ano, wala pong logbook. Hindi ko po namin alam yung mga nakarang mga kaso, kung may mga nakabinbin. Tapos yung pong logbook po ng Bausi, baka po mayroong nakarecord doon o nakalogbook na dapat po namin na pag-aralan kung ano magandang gawin. Eh, ala po namang itinurn over sa amin.
Oh.
Computer, parang wala nga ako nakikita rito ng computer, no?
Eh, ala po.
Wala pong computer ng barangay?
Kasi katotoo lang po, ito lang naman po yung inabutan naming ano, yung lamesa po na nakikita nyo ngayon, bagong ano lang po namin yan. Bagong bili lang po namin, kasama ko itong mga kagawad ko. May dalawang nabili po kaming lamesa sa kaupuan para kapag kasi nung dumating po kami dito, malinis po. Ito lang po yung inabutan namin, itong inuupuan po natin.
Mga monoblocks po, na galing po ng Kapitolyo o kaya binili ng barangay.
Monoblocks po, ang pagkasabi po sa amin, doon sa monoblock po, pagkasabi po sa amin, request daw po nila yon. Magre-request din daw po kami. Kaya lang po, wala naman pong itina-turn over sa amin ng mga monoblock. Meron po yung mga luma na yan, yung mga monoblock po ng mga senior citizens po yan.
Oh.
Pero yung sinasabi niyo po na galing po sa Kapitolyo, wala naman pong itina-turn over sa amin kahit isa.
So, nasa po kayo?
Hindi ko po alam, sir.
Wala. Hindi nyo lang malaman kung nasaan.
Hindi ko po alam, sir, kung nasaan. Basta wala pong itinurn over sa amin, sir.
Ayun. So, wala din monoblocks, no?
Opo, hindi ko po alam mga ilan ba yung nakakagawad yung sa ano, yung dinadala dito noon na ginagamit noon.
Yung dati sa senior citizen, maging isang daan yun. Ang pagkasabi ni Kapitana, nung nag-turnover dito, hindi na niya alam kasi hindi na siya natuwa ng election dito, busy siya. So may 100 yun, yung caretaker dito na si Ama.
Hindi yung ano, yung galing sa Kapitolyo.
Yung galing sa Kapitolyo, kung di ako nagkakamali, 120. Pinakita niya nung huling meeting ng senior yun na yung turnover niya. Pero pagkasabi niya rito, maggawa naman kayo ng resolution, kasi kami ang gumawa, hinati-hati ko na sa mga dapat ko, sabi niya.
Oo. Oh, yun po yung pagkasabi po niya. Kasi po, bago po mag-turnover noon, mayroon po kaming mga witness din, yung mga apat po na kagawad na andito noon, si Kagawad Danilo Alog, Kagawad Renato Baruela, Kagawad Prima Donna Esguera, at si Kagawad Angelita Concepcion po. At saka may dalawa pong senior po natin na andito po noon na witness. Sila po ang kasama ko nung turnover po ni ex-kapitana yung mga gamit po dito sa barangay.
Ayun. Eh, grass cutter. Kasi sa ibang barangay may mga grass cutter.
Wala po, ano, wala po.
Wala po. Grass cutter, two-way radio.
Ah, wala rin po. Yun po, may nakikita po kami noon na ginagamit yung mga tanod noon, pero wala naman pong itinurn over sa amin.
Wala din po.
Sir,
Mayroon pa, may tinanong ka pa nung kagawad nun yung sinasabi mo, tinatanong mo nun na yung, ano ba yun, yung mixer.
Kagawad Lilian.
Ay, si Kagawad din nagtanong ng mixer. Eh, sabi na po niya,
Mixer.
Wala na raw.
unserviceable na daw po, wala na daw po yun.
Yung mixer yung pong sa concrete.
Opo, yung nung naggumagawa po kasi ng mga sinisemento po yung mga sketch kanita sa amin papunta sa mga purok-purok. Yun po yung ginagamit nila noon.
Merong ganoon ang barangay.
Mayroon po, kaya lang po, sabi po nung nakarang admin nung nag-turnover po sa amin, sira na daw po yun, wala na daw po yun.
Ay, maganda rin kasi sa Barangay Cardinal, yung kahit sira, itinan over eh, para mayroong mapapagawa eh.
Yun po yung tinatanong lang, kaya lang po, eh, siyempre po yun naman po yung ano namin, taga-tanggap lang naman po kami kung ano po yung ibibigay sa amin. Eh, saka na lang po siguro yung mga ganong mga tanong-tanong po sa tamang panahon po.
Sige po. Ay, baka meron po kayo naisabihin sa inyong mga kabarangay.
Nananawagan po ako sa aking mga kabarangay na sana po, ulitin ko, gaya ng sinabi ko noon, magkaisa na po tayong lahat. Tapos tulong-tulong po, tulungan niyo po yung aming administrasyon ngayon para po lalo nating mapaganda tong barangay po natin ng Guiset. At sa mga nakarang administrasyon naman po, wala po akong intensyon na siraan ko kayo. Kasi po, sinasagot ko lang naman po yung tinatanong sa akin ng ating radyo ng Guimba. Maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.